If kaya mong matapos to ng 3 to 5 minutes na hindi magkakaproblema, bibigay ko po sa iyo yung Steam Deck na gagawin. Bukod dyan, eh pwede rin kitang kasuhan ng cyber libel dahil paninirang uri ang ginawa mo sa negosyo ko. Guys, napanood nyo ba yung nag-trending na TikTok na ginawa ni Sed about sa LTAB Gaming Hub na sabing real talk daw dahil yung Steam Deck daw na ginagawa namin ay kaya lang daw gawin siya ng 3 to 5 minutes?
Na kung ako ang gagawa, siguro mga 3 to 5 minutes tapos na.
Naging controversial to, dumami yung mga haters namin, ang dami nag-hate, ang dami nagko-comments, good and bad. Pero ngayon tatalakayin natin kung ano nga ba yung proseso na ginagawa namin dito para mabuo namin yung mga ganito klaseng Steam Deck. Kasama ko ngayon si Ken, siya yung gumagawa ng mga Steam Deck natin at nag-aayos talaga para mas maging maganda. So ngayon alamin ba natin yung proseso kung gaano ba talaga siya kahirap at kung gaano ba siya kametikuloso. So yan, si Ken, siya na bahala mag-explain.
Yan guys, so ito yung package ni JSAUX. So makikita nyo dito, ito yung cover niya, front cover. Ayan. Tapos ito yung part separator. So sabi ni Sed, hindi na daw kailangan isa-isahin. Pero bakit naglagay si JSAUX ng ganito, no? So kailangan talaga isa-isahin siya. Tapos may screws siya na brand new. So lahat talaga brand new dito. Tapos meron kaming website dito. Pwede nyo i-check guys kung gusto nyo mag-customize ng sarili nyo. Yan. Kung paano tanggalin yung front shell. Ito kasi kailangan talaga isa-isahin eh. Hindi siya aabutin ng 3 to 5 minutes.
3 to 5 minutes.
Sobrang galing niya talaga. Talo niya pa ako.
Kung
Pinakamabilis ko, siguro mga 3 hours. Pero nung first time ko ginawa sa Steam Deck ko, umabot ako ng isang araw. Kasi tumitingin pa ako sa ano eh, sa guidelines.
guidelines.
Ngayon hindi na ako tumitingin, 3 hours pinakamabilis ko. So kailangan mo tanggalin yung sticks niya. Tapos itong trigger, screw, lahat para ma-transfer siya dito. Yung trackpad. Kasi isa-isa talaga siya eh. Hindi ko ma-imagine kung paano niya magagawa na 3 to 5 minutes, isang buuan.
3 to 5 minutes. Oo.
Kasi bakit magbibigay ng screws and all?
Actually, oo. Oo.
Talagang confusing.
Oo, so sana hindi na kailangan yan. At parang hindi naman yung cellphone lang na pwede mong palitan na ng agad-agad eh.
Oo.
So, yung backplate, oo.
Siguro yung backplate 3 to 5 minutes kasi ayan lang siya, oh, gaganon ko lang.
And kahit sabihin mong 3 to 5, hindi niya maayos yan, baka hindi pa gumana yan pagbalik niya.
Siguro, yun, no?
Oo, isa pa yun.
3 to 5 minutes, siguro masisira yung Steam Deck nun, baka hindi na gumana. Kaya delikado pag ginawang 3 to 5 minutes, kailangan talaga pulido. Tapos, may mga nakikita ko nagko-comment na palit pyesa daw. Yun guys, hindi totoo yun. Ako malalagot, may CCTV kami dito. Tapos, makikita nyo naman eh. Ito yung mga parts niya, may mga ano siya, tawag din details, ito.
Yan yung mga nakalagay. So, may mga serial number yan. Pag yan na iba, talagang lagot talaga.
Tsaka hindi kami nagbubukas ng Steam Deck na sabay-sabay, no? Kasi nga medyo metikuloso siya. Kaya ang ginagawa namin is one by one talaga para we will make sure na lahat ng pyesa nun ay mabalik talaga sa kung saan siya dapat.
Oo. Yes. Made to order.
Made to order siya. Ganun siya kahirap.
Tapos, may warranty pala to guys. Hindi katulad sa iba. Kuwari, bumili ka ng Steam Deck mo. Tapos, kinustomize mo. Yun, wala nang warranty. Pero pag sa amin, kami nag-customize, may warranty yun.
Automatic, same warranty pa rin yung makukuha nyo. If ever na magka-problema kayo, balik nyo sa amin.
Oo.
Pwedeng-pwede namin yan ayusin. Kaya dun sa mga nagsabing wala ng warranty, continue pa din yan guys. Basta dito kayo sa LTAB bumili.
Yes.
At marami din nagtatanong sa amin, bakit daw sobrang mahal ng mga Steam Deck namin compared dun sa mga retailer. So ngayon, i-explain ko sa inyo guys, one by one, bakit nga ba mas mahal ang Steam Deck sa amin. Lahat meron kaming mga retro games na ina-offer dito sa unit namin. Pag bumili kayo, hindi nyo na kailangan bumili ng mga games. May mga built-in na siya. Bukod doon, meron pa siyang additional na 1 terabyte storage. At doon sa proseso na yun ay umaabot din ng 3 to 4 hours. Depende pa yon kasi kailangan namin i-check. I-check namin yun mostly yung mga games doon para makita namin kung playable ba sila, and if hindi talaga siya playable, i-re-download namin siya. Make sure na talagang plug and play na lang siya sa mga customer namin. At bukod doon guys, syempre bumibili po kami ng mga pyesa katulad na itong transparent purple na to. Hindi po namin to ginagawa ng sa amin lang, no? So ito po ay mahal din siya, may presyo din siya. Syempre guys, yung serbisyo na ginagawa namin, hindi naman kami yung tipong na pag nagbenta lang okay na, no? Goodbye ka na. We make sure na talagang if may problema ka, pwede mong ibalik yan sa amin, aayusin natin yan. At poprotektahan natin yung mga customer natin dahil yun naman yung goal natin dito sa LTAB is matulungan sila. At dun sa gumawa ng video na si Sed, dun sa TikTok natin, china-challenge kita, if kaya mong matapos to ng 3 to 5 minutes na hindi magkakaproblema, bibigay ko po sa iyo yung Steam Deck na gagawin mo. For the record guys, real talk to, totoo to, totoo ko sa inyo. Kapag nagawa ni Sed yan, bibigay ko talaga sa kanya. On live, on video, gagawin natin yan. At papatunayan natin yan sa kanya. Para lang din sabihin ko sa iyo, alam mo ba na ang number 1 na mabenta sa amin ay Steam Deck? At bukod dun sa ginawa mong video na yon, maaari ka nakapanira ng negosyo. At maaring mag-crash yung sales namin dahil sa maling information na inatid mo sa mga taong nanonood sa'yo. Bukod dyan, eh pwede rin kitang kasuhan ng cyber libel dahil paninirang puri ang ginawa mo sa negosyo ko at hindi ko hahayaan na palagpasin ito. So I hope na makarating sa itong video na to at tina-challenge kita. Pwede mo akong kontakin at mag-usap tayo. Pero dun sa lahat ng mga nag-hate sa amin, good luck sa inyo. We are transparent here. Lahat ng pwede namin gawin para makasurvive sa negosyo na to, hindi to madali. Kung nakikita nyo lang yung mga panahong malakas yung mga benta namin, siguro kaya nyo yan nasasabi, pero hindi nyo nakikita yung mga season na down na down kami. At halos umiyak kaming grupo para lang makasurvive kami sa mga benta na to. And yung ginawa ni Sed, isa yung sa sample na hindi makakatulong sa ating mga mamamayang Pilipino na dapat hindi natin ginagawa dahil tayo ay tao nagsusumikap para maiangat yung buhay nila, tapos sisiraan tayo ng ganyan lang na parang hindi naman nila alam yung ginagawa nila. I hope na maging example to sa lahat. Hindi tama yung ginagawa nyo ng paninirang puri sa mga businesses o sa kahit isang pang mga tao. Hanggang dito na lang tong video na to.